Kapag walang maintindihan, laging kumapit lang. Dumarating ang panahon sa ating buhay na pilit nating iniintindi ang mga bagay na nasa paligid natin, lalong-lalo na kapag may problema tayo. Pilit nating iniintindi ang lahat ng pangyayari. Iniisip natin paano tayo o paano ka napunta sa ganyang kalagayan. Halos ito na ang kumukuha ng lahat ng oras mo sa isang araw. Paano ba ako napunta sa ganitong problema? Paano ba ako napunta sa ganitong katinding problema? Sa post ko dati, the more na nakikipag-usap ka sa Diyos, the more na nagtitiwala tayo sa Kanya. Kaya payo ko, gawin ito ng madalas. May kinakaharap ka mang problema o wala. Sa totoo lang, hindi mo naman talaga kailangan malaman kung paano bibigyan ng Diyos ng kasagutan o solusyon ang problema mo. Dahil sa totoo lang din, hindi mo maiintindihan. Sa buhay naman, marami tayong mga problema na hindi mo alam kung paano napunta sa'yo. As in, maraming eksenang ganito. Maraming pagkakataon na naaawa ka na lang sa sarili mo at feeling mo walang nakakaintindi sa'yo. Again, kung wala nang maintindihan, ang Diyos, naiintindihan niya yan. At alam na alam niya ang gagawin dyan at anong solusyon ang dapat niyang ibigay dyan. Alam niya yan mula umpisa hanggang ganyang kalala na yan. Alam niya ang kailangan natin. Maski hihingin pa lang natin, ang kailangan mo lang ay paniniwala mo na siya ang makakatulong sa'yo. Itong bandang ito, maiintindihan mo. At natulungan ka na niya dati, tutulungan ka niya ulit. Kahit paulit-ulit. Ganyan naman ang Diyos. Parang magulang natin. Ang nangingibabaw pa rin ay ang pagmamahal niya sa atin. Ang pagpapahalaga niya sa atin. Sabi nga sa Isaiah 40:31, "But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint."